Hello guys, ayan, dito pala ako nag-i-strip. Ayan, tinatanggal ko yung mga ginamit ng mga pasahero. Nililinis ko to. Ayan, kagaya dito. Ayan, papakita ko sa inyo. Binabayaran nila ako dito ng 1 euro. O capacity sa atin ng pera sa 1 euro is 60 pesos. Dito ako kami ngayon sa sa Olivia. Natanggal ko din tong pillowcase. Tapos naglilinis ako ng balkonahe. 1 euro din yun. Tapos tinatanggal ko na rin yung mga basura. Pinakantulong na. Tapos nilalagyan ko to ng pillowcase. Yan, tiyaga-tiyaga lang. Kasi ganito talaga kapag patamad-tamad dito sa sa barko, wala mangyayari. Yan, doon ko ito nilalagay sa labas.
Ang ganitong basura, tinatanggal ko na to. Ganito. Lalagay ko sa labas. Yan, di ba? Kita niya. Saglit lang naman to. Tapos, lalagyan na rin natin ng punda o pillowcase kung tawagin. Lambot yung unan. Dahil wala naman akong ginagawa sa ano, pagka out ko. Ito ang pinupuntahan ko. Sideline. Diba? Ayan, malapit na kami sa tabi. Ayun yung barko. Daming barko. Kulang. Kulang ng ano. Ayan o. Daming barko sa labas. Kita niyo yan. Diba? Ayan. Ito yung kwarto. Yan lang. Update lang tayo ng konting oras. Bye!